Kilalang kilala kita eh. Eh baka nga mamaya maiyak ka pa eh.
Bakit naman ako iiyak sa'yo?
Nakalimutan mo na ba? Nung nasa bar tayo. O di ba wasak na wasak ka nun?
Nakikilala kita. Ikaw si David Licauco. Ikaw yung lalaking kasama ko nun?
Grabe ka naman, nakakalimutan mo. Oo, ako yung kasama mo nun. Eh, hinatid pa nga kita pa uwi eh. Aray! Teka, ba't ka nananampal?
Manyak ka! Pinagsamantalahan mo ako ng gabing yun, no?
Wow! Hinatid lang kita pa uwi, wala akong ginawa sa'yong masama.
Bakit naman ako maniniwala sa'yo? Eh, wala nga ako maalala nung gabing yun.
Oo, alam ko. Marami akong kabulastugan. Pero hindi ibig sabihin nun na kaya ko mambastos ng babae. Eh kung iisipin mo nga, pwede ko ang gawin sa'yo yung sinasabi mong gagawin ko eh. Pero syempre, di ko ginawa, di ba? Dahil may prinsipyo ako, may respeto ako sa babae. Kahit gustong-gusto kong gawin.
Gustong gusto mo na ano?
Basta!
Ano nga yung gusto mong gawin nun? Ano?
Wala nga.
Ano nga?
Sabi nang wala eh.
Parang hindi naman lalaki to eh. Ano? Anong gusto mong gawin sa akin? Sabi mo may gusto kang gawin sa akin nun, di ba? Ano yun? Ano?
Hindi ko talaga sasabihin sa'yo.
Ano nga?
Eh, hindi ko na sasabihin.
<laughs> Wala pala to eh.
Gagawin ko na lang.
Ate Monique, nasan po yung inhaler ko po?
Ah, naku, hindi ko nadali. Sandali. Um, dyan, tum tumabi ka nga dyan.
Oh.
Tumabi ka dyan.
Sorry.
Ah. <clears throat> Teka, tingnan natin si Madam Claudette. Ano nararamdaman mo, ha?
Di po ako nakakahinga eh.
Hindi ka makahinga. O, sandali. O, dahan-dahan.
Ate Monique.
Mm. Diba? Bad timing yung atake ni Hika eh. Andun eh. Ang lapit na eh. Ang lapit na eh. Excuse na nga yung tipsy eh. Ah. Sorry. Sinisi ko pa yung bata. Ano ba? Monique, umayos ka. Hindi ka pwedeng kiligin. Okay? Nagtatago kayo, di ba? Okay, kalma. Muntik ka doon. <laughs> Oh.